Ang pagpapala dumarating sa panahong di mo inaakala. Nagbibigay saya at nakakadagdag ng pag-asa dahil nararamdaman mo ang kanyang presensya. Gumagabay, tumutulong kahit di mo man nakikita. Hello everyone! In today's video ay ipapakita ko sa inyo ang regalong binigay sa amin na lalong magbibigay buhay sa aming backyard poultry.
Yan ang punta na doon sa... Ah! Nagsiwing na ka! Nagsiwing na kagagad sila.
Binigyan kami ng kapatid ng asawa ko ng mga itik.
Baby! Hey! I'm not going to hurt you.
Nakakatuwa silang tingnan habang nagsiswimming.
Ah, biya mo sila, baka malunod. Akit yan.
Baby! <laughs> Ay, bakit baby ang tawag ko? Itik nga ito eh. Paano ba tawagin yung itik di? <laughs> Wow, you like that, huh? Oh, you love you. Oh, very nice. You really look cute with your, you know, in your pond. Aba, gustong gusto naman. <laughs> Ang mga itik na lumalangoy sa maliit na pond. Wow.
Hindi mo sisiyo kagabi.
Oo. Oo.
Ah.
Yeah. Nilawan ko. Daddy, come here. Daddy.
Ano na?
Yan, o, tingnan mo sila.
Ha?
Tingnan mo sila.
Oh, anong nangyari?
Nanginginain dun sa ilalim. Yun. Baby! Nagsiswimming sila kanina eh. Tuwang-tuwa.
Ang itik daw ay hindi marunong maglimlim, kaya kailangan pa ng incubator upang makapamisa at maparami ito.
Lahat sila ay lalaki. Kadalasan pala mga lalaki ang binibentang sisiw. Ang mga babae kasi ay pinapalaki ng mga duck raiser para mangitlog. Ang mga lalaki ay pinapalaki para sa karne nila.
Ah, kararating pa. Hindi mo na darating pa. Oh, ano natin pamay manok. Di ba pamay manok?
Sige. Bye!
Ang pagpapala, maliit man o malaki, dapat nating ipagpasalamat at ipagbunyi. Huwag nating ikumpara sa iba anuman ang ipinagkaloob sa atin. Matutong makontento at maging masaya sa pagpapalang natatanggap ng kapwa natin. Kung may natutunan kayo, please give this video a thumbs up. By supporting our channel, you support our dream. Thank you for watching. Don't forget to subscribe.
Ano yun? May